Kakain na ho tayo mga kaunggoy. Kasi ho, tanghalian na ngayon.
Kain na po kayong dalawa.
Ano to? Ito ang ating ulam. Ulam ho natin ay yellow pin tuna daw po itong tawag dito.
Labas!
Unang subo. Thank you, Lord.
Naka-frozen.
Kaninong bat? Shout out.
Frozen.
Bat.
Ng sili.
Sali ka sa vlog, oh. Mag-hi ka muna.
Ito nga naman ay. Kumusta kayo dyan?
Yeah.
Kumain na kayo.
Ako, naka-video pala sila. Ano, naka-video sila.
Oo.
Si Kaunggoy.
Ayun, ang sinasabi ko, bagong luto. Tangin lang yan.
Nainom ka Meron palang hinita.
Alam ko pupunta ng taga. Tatawagan ko.
Kain na tayo mga kaunggoy.
Ay. Mga kaunggoy lang ako ng init.
Naku po.
Ang init.
Ay, mainit kang kanin na kinuha mo, hindi bahaw?
Hindi to mainit. Hindi ko masubo. Pero masarap, may konting sili. Aray.
Yeah.
Ang init.
Ganito sa Batangas, kumain. Kailangan nakakamay.
Ang init, grabe. Kumakagat ako.
Bagong luto.
Bagong luto eh. Kasarapan eh, putang init.
Chef Boy Logro Renato.
To! Ano to?
Dadamihan mo lang yung betchin.
Kuya Boy, ay! Halika!
Betchin, grabe.
Katulad niya po ko. Kasong kaso ah. Kaunggoy! Tapakit ko nga kayo. Puta na matabang.
Kumakain na ako, anak ng nanay mameng. Ayan o, ate chef. Talagang awas mo ang pinggan.
Wow! Healthy living!
Iyo.
Healthy eating!
Chris!